Kasi hindi naman kahit na sabihin natin parang pinangungunahan yung proseso, pero kasi first time na merong impeachment against the Vice President, paano yung succession? If ever na mangyaring ma-impeach siya, sino ang pipiliin? Susundin ba yung line of succession? SP, sir?
Sino gagamitin?
Hindi. Hindi susundan yung line of succession. Yung line of succession, papasok lamang yan kapag ka sabay na wala ang 1 at 2, sabay na wala ang 1, 2, 3. Doon lamang papalit ang pangatlo o pangapat. Nakita na nating nangyari yan. Nung natanggal si dating Pangulong Estrada, pumalit si then Vice President Arroyo, nabakante ang Vice President, ang ginawa niya, so hindi sabay na bakante. Nag-appoint siya mula sa Kongreso. Ang age requirement ng congressman ay 25 years old, ang age requirement ng senador ay 30 years old, ang age requirement ng presidente at vice presidente ay 40 years old. So limitado ang pwedeng piliin ng Pangulo na magiging ikalawang Pangulo mula sa Kongreso na ang edad dapat 40 pataas. Wala naman yatang senador na bababa sa 40, so lahat ng senador ay qualified.
Qualified.
Pero may mga kongresistang below 40, hindi sila pwedeng i-nominate dahil hindi sila qualified. Yung ibang qualification ng Pangulo at ikalawang Pangulo, taglay na ng mga mambabatas. Natural born citizen, registered voter, resident of the Philippines, and able to read and write. So yung edad lamang ang nawawala. So pipili siya at matapos niya pumili, iko-confirm ito by majority vote ng Kamara at ng Senado voting separately. Pag nangyari yon, siya na yung papalit bilang ikalawang Pangulo. At nangyari yan kay then Senator na naging Vice President Teofisto Guingona.
So lahat ng senador qualified, sir?
May senador bang below 40? Wala naman yata eh.
Wala. So lahat qualified.
So yes, sa Kamara naman, hindi lahat, only because of age. But the President will nominate. Yun ang unang beses nangyari yan sa ating sistema. At nakita natin tumakbo ng maayos yun.
Sir, may nag-leak na message ni PBBM sa mga congressman na parang sabi niya ayaw niya nitong impeachment. Sa Senate ba sa inyo nag-message din yung presidente?
Wala. Wala. At saka kung may patutunguhan naman talaga yung message na yon na inangkin, inamin na ni Pangulong Marcos, eh sa Kamara naman talaga. Dahil kung walang matuloy sa Kamara, wala na mga abot sa amin.
Sir, ang concern na marami kasi divisive itong impeachment process. Ito ba maaaring maka-apekto sa peace and order ng ating bansa at maka-discourage sa foreign investor o sa business sector?
Well, anumang politically divisive issue sa isang bansa, palagi makaka-apekto sa kumpiyansa ng negosyante at makaka-apekto palagi sa Ordinaryong pagtakbo ng pamahalaan dahil iba naman talaga ang galaw, kilos at salita kapag ka nagkalinyahan na ng kampihan ng pula at puti.
So yung confidence ng business sector pwedeng maka-apekto, sir, at sa takbo ng negosyo.
Posibleng maapektuhan o. Pero ayon sa economic manager, sa ngayon, dahil nga hindi pa naman natutuloy, puro chismis at usapan lamang naman to, kampante pa rin ng economic team ng Pangulo na ito hindi makakaapekto hanggang sa pagtatapos ng economic numbers ng ating bansa sa taong ito.
So malaking challenge ito sa administration ni Pangulong Marcos. Paano niya mapapanatili stability, yung kumpiyansa nga ng
Challenge sa ating lahat ito. Lahat ng opisyal, kabilang na yung mga opisyal na involved, pabor man o kontra sa administrasyon. Dahil siguro naman walang opisyal ng bansa na ayaw maging maayos ang takbo ng pamahalaan at ng bansa. Wala ring ordinaryong Pilipino na gustong magkagulo ang ating bansa.
RG.
Sir, by having, or if ever there is a proceeding in the Senate,
Kanina pa tayo hypothetical ah.
<laughs> ang lapit eh.
Wala ba tayong real, real talk?
Hindi, kasi may nakafile eh.
May mas real talk akong nabasa sa ano.
Saan?
Ay, showbiz!
<laughs>
Gusto mo?
Showbiz!
<laughs> You wanna go there? Hindi, hindi, hindi.
Sige na, puro hypothetical kasi. Sige, okay.
Hindi, hindi, hindi. Kasi ano, by having all of these impeachment issues this close to an election, hindi ba magiging election issue yan that will affect, I guess, the minds, especially of the judges who are running in the election?
Talk. Oo. Definitely. Naalala niyo nangyari na ito noon? Noong impeachment ni dating Chief Justice Davide. Papalapit na sa eleksyon yon. Davide.
Ah.
Wala pa sila nun dito.
Papalapit sa eleksyon yon.
Mm.
Malapit na malapit sa eleksyon. Hindi, mambabatas pala ako ng miyembro ako ng Kamara noon. Nagkalinyahan ang simbahan noong panahong yon kumampi kay Chief Justice Davide. Inaaway kami ng mga bishop namin patungo sa isang halalan. Nangyari na yon sa ating kasaysayan. At tinitimbang at titimbangin siyempre yon ng sino mang tumatakbo. Kung babalik tanawan ninyo, nangyari sa impeachment ni Chief Justice Davide, hindi ito nakalikom ng one-third. Pinagbotohan yun sa plenaryo. Hindi nakalikom ng one-third. Pumosisyon ng presidente noon laban sa impeachment, si dating Pangulong Arroyo, kung ating naalala. So, hindi ito unang beses mangyayari sa ating kasaysayan kung sakasakali.
Sir, yung INC?
Nandun nga lang ako sa Kamara noon.
Mm. Anyway, sir, yung Iglesia ni Cristo, magsasagawa daw ng malakihang rally para harangin ang impeachment case against VP Sara. In support daw ito sa naging panawagan ng Pangulo. Anong...
Ewan ko kung pareho yung napanood mo sa napanood ko, pero ang sabi ng Iglesia ni Cristo, susuportahan nila ang posisyon ng Pangulo.
Na hindi siya sang-ayon sa impeachment.
Pero,
Malaki ang pagkakaiba nun kung inuna mo na yung pangalawa kaysa sa una.
so, may ano na ba? <laughs> In support yata dun, sir, magsasagawa sila ng malakihang rally.
Bilang pagsuporta nga sa posisyon ni Pangulong BBM, walang sinabing pagsuporta, kung tama ang pagkakarinig ko, at pagkakapanood ko, kaugnay sa sino mang binabalakang sampahan ng impeachment.
Mhm. Mhm. Ah, so hindi yon parang.
Maliban na lang kung magkaiba yung napanood natin, pero mukhang pareho.
Pero sir, ito nga yung support nga dun sa panawagan ni Presidente na wag na sana magkaroon ng impeachment.
Yan. <laughs>
O, pero hindi naman ito pagsuporta ng INC kay VP Sara.
Hindi para sa akin na magsalita para sa kanila. Iniinterpreta ko lamang yung kanilang sinabi base sa mga salitang ginamit na ito'y pagsuporta sa posisyon at pananaw ni Pangulong Marcos na hindi makakabuti ang impeachment sa ating bansa sa panahong ito.
So ito nga mangyayari, malukang rally ng INC, patunay na talagang very divisive itong impeachment.
Marahil patunay na ayaw nila tulad ng maraming Pilipino na magkawatak-watak tayo kung kailan maganda na sana ang takbo ng ating bansa. At marahil posisyon ito na hindi dapat madiktahan ng isa, dalawa o tatlong tao kahit pinuno pa natin sila na magkahiwa-hiwalay at magkawatak-watak tayo. Obligasyon ng bawat Pilipino tiyakin at hanapin yung nag-iisang daan na pwede nating pagkasunduan at pagkaisahan sana.
Before,
Imbis na pilit natin hinahanap yung pag-aawayan natin, pagkakawatak-watak natin at hindi natin pagkakasundo-sundo.
before Nimpa, bilang kayo yung Senate President na magkakaroon ng impeachment, parang, ano yun sir, how do you feel? May concern ka ba? Or mahirap ba yung magiging trabaho nyo bilang kayong presidente na...
Wala. May nagsabi nga sa akin, kung matutuloy yan, grabe, 3 oras kung papanoorin yan. Sabi ko, ikaw nga manonood lang, eh kami uupo doon at <laughs> 3 oras din mahigit. Pati kayo. <laughs> Trabaho ang tingin ko rito, kung dumating man, haharapin namin. Hindi mahalaga kung gusto namin ito o hindi, kung konbinyente ito sa amin o hindi. Ang importante ay trabaho ito na inatas sa amin ng saligang batas. At kung mangyayari man, gagampanan namin ito. Kung ano man ang reklamo o pagreklamo sa likod o bulong-bulong sa likod, kung gaano kahirap ang trabaho, bahagi na ng pagiging tao siguro yan. Pero patuloy namin gagampanan ito. Gusto man namin o ayaw namin.
Pero yung mga non-lawyer senator, sir, dapat ba meron silang mga legal advisor para maging tama yung kanilang judgment?
Well, nakita na natin dati yan. Hindi naman lahat ng umupo bilang impeachment judges ay abogado. Pero nagpakadalubhasa din sila, nagsanay at nag-aral. Maski naman ako, matagal na akong hindi nagpa-practice. Kung mangyayari man yan, eh kailangan ko rin mag-review at magbasa ng rules on evidence.
Okay, Nimpa, and then back to RG.
Sir, meron na kayong panawagan sa mga colleagues na manahimik dun sa impeachment complaint sa merits. Pero would you also advise them na maghanda na rin sa possibility, mag-aral na rin ngayon pa lang?
Hindi, dahil ayokong i-assume yung mga mangyayari at ayokong pangunahan, one way or the other. Dahil pag sinabi ko maghanda na, magsimula na kayo, ready, get set, pero wala pang go, baka isipin ako'y pumapabor o kumikiling sa paghahain o pagsampa. Malalaki na lahat ng mga senador, matatanda na kaming lahat. Alam na namin yung mga dapat at di namin dapat gawin. Kung sa tingin nila malaki ang posibilidad na kailangan na magsimula mag-aral, nasa sa kanila yon. Kung mabilis naman sila mag-aral at mabilis matuto, edi hindi pa siguro muna kailangan. Hanggang nandyan na.
Pero sir, based dun sa, hindi ko alam kung tama doon i-base, pero based dun sa naging boto or decision ng House sa budget ng OVP, can you surmise from there na malamang-lamang na lumusot yung impeachment complaint?
Ayokong pangunahan ang desisyon ng Kamara. At hindi ito pwedeng ibase sa naging desisyon sa budget ng OVP. Dahil political nga na proseso ito, nagsalita ang presidente at political head ng karamihan ng mga partido sa Kamara. So, kailangan din nilang timbangin yun at hindi pwedeng gamitin basehan yung naunang botohan. Lalo na't nagsalita na ang Pangulo kaugnay sa bagay nito.
And then sir, lagi sinasabi na magiging dahilan to ng pagkakawatak-watak, kapos kayo sa oras, but paano nyo, how can you hold the Vice President accountable dun sa paggamit ng confidential funds? Would it help na magsalita na siya, mag-explain na nga naman? Kasi paligoy-ligoy, sir, yung mga explanation eh.
Paumanhin, pero hindi ko komentaryo yan dahil bahagi daw yan, hindi ko pa nababasa, nung ilan sa mga alegasyon laban sa kanya na inihain sa Kamara.
Ang impeachment.
Papangunahan ko na yung pagsunod sa panawagan ko sa aking mga kasamahan na huwag magkomentaryo.